So, hello po mga Kalingap. Welcome back po to our channel. This is me again, Kalingap Edo po. At yan, nandito po tayo ngayon sa lugar nila Chanli. At yan, titingnan po natin kung ano, pwede na natin simulan yung ano, yung pagpapagawa ng kanilang maliit na tahanan. At marami rin po kasi nagpaabot, kaya yan. Ay, ano natin, ibibigay po natin sa kanila yung ano, yung matagal natin ano, matagal ko na rin naipangako rin sa kanila. At yan po, ibibigay natin pa ano, susubukan natin silang pabahayan kung kaya natin. Yan po, ano sila, papagawa natin sila ng ano, ng maliit na tahanan po mga Kalingap. At simple lang po ang papagawa natin, hindi po kagaya <laughs> ng kala Kalingap Rab na ano. Kasi hindi ko po kaya ng ganun kasi ito talaga, pinilit ko na lang pagawan kasi kagaya ng mga po na nangyari. Yan po, napakadelikado po talaga kapag ka ang bahay niyo ay gano'n na sobrang ano, parang sira-sira tapos malamig yung ano, yung ilalim ng ano, yung singaw ng lupa. Delikado po sa bata. Mahina pa po ang katawan, kaya yan po. Yan po ano, medyo masama ang nangyari. Hindi po natin inaasahan. So yun nga po mga Kalingap, at yan. Yun ang ating kinakabahala na gano'n, na yun na mangyari. Kagaya ng sinapit ni bunsong anak ni nanay ano, Beverly. At mga Kalingap, pupunta na natin sila. Dito po tayo, guys. Oh, kumusta? Oh, ito pala si nanay ano. Nanay Beverly, kumusta po? Bakit dito na po kayo nakatira?
Ay, babantayan ko po itong ano ko, pamangkin at nasa ospital naman po yung ano ko, pamangkin na isa.
Ah, ikaw muna bantay dito sa kabilang bahay. Ano, kapatid mo yun, oh. Kumusta na po kayo, Nay? Namamayat kayo, ah.
Sarap po.
Hindi yata kayo kumakain. Yan po, si tatay. Tay, kumusta?
Ayos na ako, sir.
Ay, ano pong ginagawa nyo?
Ay, sir, dito, sir, oh.
Sa motor nyo? Lalagyan mo na ng sidecar.
Oh, sa motor ko, sir.
<laughs> Ano yan, sidecar?
Lagyan, sir, timba.
Timba. Ay, bakit? Magtitinda ka?
Ah, sir, titindahan ko na lang.
Ng isda?
Ng isda.
Saan ka na makakuha ng isda, tay?
Mga katang, sir, sa ano, sir.
Ah, parang mag-ano ka, Sige, tatay, tingnan na rin natin kung kaya natin mag-ano, maganyan, magtulong sa inyo sa paano. Pero unahin ta muna yung sa pabahay ninyo. Kumusta nga pala dito, ano yung sa ano? Nakalimutan ko na yung ano eh, kung magkano yung presyo ng ano, nung sa binigay mo sa akin.
Ano nandiyan po sir?
Nandiyan, tingnan natin na kung magkano. Nakalimutan ko eh. Oh, bless! Chanle!
Miss kayo no?
Kumusta? Mm. Masaya ka na naman ah. <laughs>
Miss.
Nabuling.
Nandiyan yung sa ano.
Anong ginagawa nyo dito?
Dito po yan?
Wala.
Wala po.
Wala, naglalaro lang kayo.
Wala. Wala po.
Subukan natin paano yung bahay nyo at para naman maging maayos-ayos yan, no? Gawa tayo malaking bahay-bahayan.
Laki.
Oo, malaking bahay-bahayan.
Hindi.
Para ano naman.
Linis niyo yung Carla.
Tinanong ko lang sir ito yung sa hardware. Hindi ko lang sir natin yung
Sa hardware.
Huwag mo pa kami dinala doon.
hardiflex area.
Dali.
Magkano to lahat?
Bumalik ka yan dito.
Yan sir yung mga presyo.
Presyo.
Yung sir DJ sir na euro ay 430 sir.
Na-compute. Ang isa. Ang isa. O lahat na yan.
Ang isa lang sir.
Ang isa. Tapos ito, 2x2.
Yung 12 sir, 2 por 2 sir, 12 sir ang haba niya.
12. Yan po lahat ng presyo. O, computein muna natin. Atay, ano ko, bibigyan muna kita ng ano. Estimate ko mga nasa ano yan, nasa, bibigyan na muna kita ng 10,000 para sakto naman na yun dyan.
Ah sir.
Na-compute ko eh. Pabilang daw tayo. Diyan.
Oo. Ikaw magano?
Bilang mo.
Oo.
Diyan mo na muna.
Sir,
Bilhin mo na muna, tapos babalik ako sa'yo next week para update ko, para masimula na.
Ah sir.
Simple lang ang gagawin ta, kahit ano lang ito, medyo doble mo lang yung ganun, no?
Dito ko na sir lalagyan ha?
Ay, dito na lang. Sige, mas maganda nga dyan.
Gigibahin ko yung semento dyan.
Diba, hukay muna yan, para ano.
Oo sir.
Para mas okay-okay yan. Liit nung ano nyo eh.
Masama yata po sir nagtitira sa ganyan dating binaya na.
Ay, oo, huwag naman. Kaya mo yan. Kaya nang bahala pa kung saan nyo gusto. Dito na lang natin ilagay yung bagong pabahay. Ano ba nga ano natin? Yun ang pang ano, yung pang pundasyon o ano, o semento.
Paano sir? Pangbuhos lang sir sana sir sa poste niya.
Pambuhos. O sige.
Nang hindi po sir abot kagad yung kahoy ay.
Saan ilalagay semento? Doon na rin muna ilalagay semento, ano? Para hindi maano, tumigas. Baka tumigas ay sayang. Yan. Tapos next week, paano, sisimulan na natin para ano, may Eh baka ano, baka nitong ano, nitong pag nabili mo na yan, baka siguro Biyernes pala mapunta ako dito para matingnan.
Ano po sir yan? Pag po sir ang magawa niyan, sino po sir ang magagawa po niyan?
Maghanap ka ng kasulong mo, bibigyan ko para ano, papasahodin ko na lang.
Araw na lang po.
Maghanap ka ng katulong mo na marunong para ano, kung pwedeng mag ano sa'yo, mas.
Oo. Tutulungan ko na lang, pumala na po ako ng ano, ng karpintero.
Oo, yun, ganun. Na, nung marunong mag ano, karpintero. Mason o ano ba ang kanila ano? Mason.
Karpintero lang po.
Kahit karpintero lang. Yung basta yung magaling para
Oo.
mga ano, mga magkano ano, 500 ang araw nun?
Huwag ko po nga ng karpintero kung magkano po ang araw.
500 yata.
Tatanim ko po sir, di po muna po sir ako mabili ng yero at tatanim ko po sa karpintero pag naitayo na daw po yung ano, poste.
Oh, sige.
Baka po sir mahaba yung yero ng design.
Basta ganun ang ano, plano.
So,
Para next week ay maano na, mahukaya na yan para masimulan na. Para matapos agad. Yan. Kasi ang pangit ng bahay niya isa. Ang init-init. Ang hirap.
nga po.
Duyan mo dun kapatid man ako.
Sobrang init yan.
May karnamin.
Gigibayin ko na nga po sana sir yan.
Maganda sana tay kahit pag ano, kahit pa double walling yung ano, yung hardiflex pagka ano, mas maganda yun. Kahit pag kuno lang yung ano niyan sa pang hardiflex, dadagdagan ko na lang pag ano. Yan. Ito, bibigyan ko pa ng pang ano, pang konsumo ngayon, oh. Diyan mo na.
Oo.
Dagdagan pa natin 1,000. Pang konsumo niya ng linggo. Tapos yung 10,000 pang ano na yan.
Naghatid sir ako ng ano ay bata kagabi sa ospital.
Nang bata saan?
Yung anak naman ito oh.
Ah, yung kapangkin nyo.
Pamangkin mo.
Dinala ko po sa ano, sa provincial. Sa Lourdes ay di tinanggap.
Pagkatapos mo rin.
Ganun na naman.
Ayos yung ano na po.
Tama na muna.
Naplasan pa ako kagabi.
Wala ka ngayon trabaho, tay?
Wala po sir.
Wala kang trabaho. Ah, ganun.
Ayoko lang po sir sa Manila. At kinukuha po ako ng kapatid ko sa Manila ay di ko man po sila maiwanan at ganyan pa po sir ang bahay ay.
Hindi maiwanan ano. Kawawa naman talaga. Dalawa na lang pati yan, oh, mga kasama ko na dito. Nahihirapan. Saka yan, ay, anuhin mo na muna yung sa ano mo. Pagka natapos ito, tutulungan kita sa pag ano mo negosyo.
Opo.
Sa pangingig.
Maisda lang po sir ako.
Ha?
Maisda na lang po.
Oo, kahit ganun lang, okay, okay yan din yun. Malay mo, mag-umobra.
Maka ano ba ay 300 na lang araw-araw.
Oo, sipagan mo na lang, ganun.
Opo sir.
Tinda-tinda ka na lang muna ng ganyan.
Umaga, nakalayo ka baga.
Dali, pero madali lang naman yan. Ayan.
Ayan.
Ito kayo. Dapat maglaro ng pako.
Ano dyan, Lee?
Hindi.
Ang
May
Ano? Magtitinda ka na lang daw ng isda. Chanli, masama ka?
sa likod.
Sama papa mo.
Masama ka matinda ng isda, Chanli? Ha?
Sampo.
Saan? Kahit saan, maglalayas kayo, magtitinda ng isda. Payag ka?
Ikaw ang masigaw.
May max.
Sige daw, paano magtinda ng isda? Bili po kayong isda. <laughs>
<laughs>
Paano magtinda ng isda? <laughs> Ikaw nga, paano ka ano?
Malamig.
Charla May, paano magtinda ng isda? Marunong ka?
Dito.
Hindi. Bili po kayo. <laughs> Yan.
May max sa likod.
Ha?
May max.
Ano yun? Po, ang makukulit na ba nag-drawing, oh. Ano yan? Ba't ka nagpapako? Baka kanyan maipit. <laughs>
Hoy, ay mapukpok kayo niyan.
Mapukpukan niya, no?
Abutin ko, abutin ko namin.
Gagamitin pa yung bawang pako.
Gagamitin. Ang dami.
Ano, ang dami ng
Nag-ano bang basura dito?
ang sabi.
Paki ano na lang tayo. Kahit sunugin nyo na lang yan, oh. Para malinis, no?
Sa ano, sir.
Gawa yun nung sa, ano, yan yung mga dumi nung gawa nung, oo, yung ano, pagkatistis, ano.
Pag ano, hindi.
Sabi.
Yung kahoy, ano, uulingin.
Oo.
Pwede ulingin.
Pwede nga yung ulingin din. Sunugin nyo na lang yung mga dahon. Yan. Grabe.
Dali, papakuan ko. Dali, papakuan.
Ito po. Dito daw po gagawin ang ano, ang bahay nila. Dito na lang. Simple lang po ang ipapagawa natin, mga kalingap. Siguro mga dobleng sukat lang po nitong ano na to. Simula dito po. Dodoblehin lang po kasi para at least kahit parang studio type lang at least pwedeng matuluyan pa ang ano. Kasi sa kanya ano po kanila, sobrang liit po kasi talaga. Sobrang liit.
Tara na, nagagawa mo.
Sobrang liit guys.
Aray, aray, among guli daw.
Ano?
Wow, wow.
<laughs> Ito,
Aw! What?
gagawa tayo dito ng duyan mo.
Ha?
Duyan.
Duyan?
Oo. Gusto mo yun?
May duyan kaming
Sa duyan niya natutulog, sir, ay.
Sa duyan.
Hindi natutulog sa lapag.
Sakit ng kamay ko.
Bakit? Ah, paano? Kakapukpok.
Aw!
Pak. Aray! Aray. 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 Ay, bubungkalin ko nga yung ano.
Alin?
Bubungkulayin yan.
<laughs>
Di mo bubungkalin daw.
Ba't ang amos mo?
Bakit nawala?
Ba't maamos ka? Di ka na yata naliligo. Chanli, di ka na naliligo.
Eh, ligo ka ba?
Ha?
Bubulang dito.
Ayaw mo.
Bulang ito ka namin. Magsisimumpul kami.
Nagsiswimming pool? Saan naman? Wala man dito swimming pool.
Oo. Sa balon.
Sa balon. Papagawan ko kayo ng swimming pool dito, Chanli. Gusto mo? Swimming pool.
Marunong ka.
Oo.
Hindi.
<laughs>
Swimming pool na palanggana.
Ay.
<laughs>
Swimming pool yan sa Planggana. Sa Planggana.
Doon sa dait, mayroon doon dagat sa dait.
Sa dait may dagat, oo. Sa Bagasbas.
Oh, naliligo kami doon.
Naliligo ka doon? Maganda.
Kami din. Oo nga.
Takot naman maligo yan.
Takot maligo.
Ako hindi.
<laughs> Bakit? Magaling ka maglangoy.
Pag nakita nila yung ano,
Oo.
Alon.
alon na ano na.
Natatakot. <laughs> Uwi na.
Uuwi na daw.
Yung baby pa baga ako, takot ako sa ano, tubig.
Bibi ka pa rin naman.
Naiyak baga ako, ano?
Go, Chenli.
Itapak Matanda na yan si Kala.
Matanda na yan.
Bakbakain kita sa ulo.
Ay, wag. Bad yun. Si kuya. Kung kaya man palang. Ang ano?
Ay, si Silver naman pala ang baho eh. Ano baho eh?
Ang baho.
Baho.
Baka ikaw ang mabaho.
Silver.
Di ka pa naliligo.
Si Silver ang mabaho.
<laughs>
Hey!
Nawala nang natatapi.
Wala nang ano?
Titakpi.
Si Tagpi.
Oo.
Gamit pa yung tita Carla sa Planggana.
Yan tayo. Siguro ano tayo, ano lang natin siguro, half body na lang natin ano.
Yung nga po sir ang sabi sa akin,
Para mas kahit paano hindi basta-basta masira yung ano.
dapat daw po sir na yung hardiflex ay nakapatong daw po sa hollow block ay.
Oo nga ano.
Pag daw po, pag nabasa daw po, nabasag daw po yun.
Nabasag nga yun ano. Titingnan lang natin basta yung gano'n yung plano, wag basta yung saktong laki lang kasi pag sobrang laki
Ano lang po sir? Kahit po sir mga 10 by 10 lang po sir. Ay 10 by 9.
ang
Parang ganito lang po sir ang pagka-square oh.
Oy!
ganito kalaki lang.
Oo, pagka-square lang po.
Hindi, kahit dagdagan mo kahit konti pang laki, kahit mga half meter pa.
Yan nga po sir. Ay ano lang po ito? 8 lang po sir ito.
Ay malaki na rin pala dito no. Ay oo nga, ganito lang oh.
Malaki na po sir yan.
Malaki na pala to.
Malaki po sir yan.
Oo, malaki. Mayroon pa pala sa ganun sa likod ano.
Tapos susumpay na lang po sir.
Oo nga, okay ito. Kahit lagyan, wag na lagyan ng ganun pang divider para di na masyado masikip.
Oo.
Oo, okay na yun.
Kahit po sir mga ano lang, mga 5 patong lang po sir ang hollow block. Kahit apat.
Oo, ganun lang.
Para maganda naman ang ano nila. Saka kahit ganito lang muna oh.
Oo, sir.
Lagyan na lang natin ng floor mat para gumanda.
Oo.
Yung bahay mo.
Bye.
Oo.
Kami wala kaming floor mat.
Ganyan. Walang floor mat ikaw.
Bahay nila.
Gusto mo lagyan ng floor mat?
Ating tayo ka na.
<laughs>
Wala na, hindi mo lulok na ako.
Yan. Yan. Yan, ano natin yan.
Like
Tatanong ko po sir dun sa ano, sa masong ko po sir na ano.
Pa-compute mo na kung ano. Tapos ibili mo na lang.
Pakukompute ko po sir kung ilang hollow block po ang makakain.
Akin natin.
Tapos ano ma, ibili mo na ng mga pangpasimula pa yung ano
Oo.
yung 10,000 pagkasama.
Ay kung po sir hollow block ko po sir muna po sir ang bilhin ko.
Oo, sige.
Pakukompute ko po.
Malaking Barbie. Malaking Barbie.
Para maano na, masimulan na. Para pagbalik ko dito ng Biyernes,
Kahit po sir, pahuli lang po sir yung yero. Tapos dos por dos lang po sir ang bibilhin ko.
Sige na. Kung ano yung muna kailangan nyo naman ang bilhin mo.
Tara na yung tingnan mo. Sarado ko na. Tama yung pintuan mo na oh.
Yan, sige na.
Sarado.
Kumusta naman kay ate ano?
Okay lang po.
Okay lang po.
Mm.
Medyo
Ako na na
Na ano na ako ngayon pag sa mga ano.
hindi na ano. Nabawas-bawasan na yung ano mo.
Yung pinto mo na.
Mm. Ano, kay Pepe.
Ito, may alagaan siyang bago.
Manuel.
Yan pala ang pinagkakalibangan niya eh.
Yun nga po.
Yung babing isa. Pamangkin.
Mm.
Daming nasa eh, daming naawa kaya yan. Buti naman po, maraming maraming salamat sa mga tumulong po. At yan, kailangan din talaga nila ng suporta ngayon ay.
Mm.
Kaya itong buhatin eh.
At yan, maraming salamat po sa lahat. At yan, papasimulan na natin ang una natin project.
Ano nagawa ko yung pang... Ha? Nagawa ko may?
Yan.
Tawag itong lang yan.
Ano, Chanli,
Naturo ko matiyan. Ano?
ano masasabi mo ha? Pasalamat ka, Chanli. Pasalamat ka. Sabi, salamat po.
Salamat po.
Saan?
Sa bigay niyo po.
Sa bagay niyo po. Ay, galing. Dito ka lang. Sama kayo, Charla May.
Magkati magkano?
<laughs> Dito ka lang. Ikaw, Charla, ikaw nga, kayo nga dalawa. Pasalamat kayo, bilis. Para may regalo ka. Pasalamat kayo, bilis. Salamat po.
Salamat po.
Sa
Salamat po.
regalo niyo po na bibigay niyong bahay. <laughs> Magpasalamat ka, may madating na Barbie. Magpasalamat ka. Salamat po sa dadating na Barbie. Sabihin mo daw.
Salamat po sa darating na Barbie.
<laughs> Yan po oh.
Akin yung Barbie!
O sa akin yun. Inagaw na. <laughs>
Akin yung Barbie! Akin yung bahay-bayan! Akin yung bahay! Naiisip.
Oh.
Oh. Mama, mama, mama.
Baka sirain lang. Hindi man.
Ako kaya May bayan lang ako dahil
Papasirain niyo daw.
Pagawa na lang natin kay tatay yung bahay-bahay mo. Papagawa na lang natin.
Apa.
Yung kahoy lang. <laughs>
Tingnan yung mata mo, may ano ka oh. Hindi mo
Grabe.
Kumukulungan ka.
Yan po mga kalingap, sa mga kukulit na bata. Napaka-inosente po. Yan o.
Talaga, madadapa ay.
<laughs> Dito lang kayo. Ano? <laughs> Ano yan?
Uy.
<laughs> Hello po. Hello po sa inyong lahat. <laughs>
Mag-hi ka. Hindi napapagod ko ay.
Sige, Nay. Maano na rin ako.
Ano, sir?
Mapaalam na rin po ako. Ano masasabi niyo po, Nay, ano, Beverly, sa ating mga, sa lahat?
Salamat po, sir, sa ano, sa tulong sa amin sa mga Kalingap sa ano, sa iyo, Sir Edo. Maraming salamat sa nagtulong talaga.
Mas pinatagal.
Ano po para maano namin. Masabi, sir.
Walang ano man, Nay, walang ano man. Nandito tayo na tumulong para sa ano, para sa mga kalagayan niyo po.
Mm.
Yan po talagang proyekto ko.
Mm.
Tay, maalis na ako. May mensahe po bago ako umalis.
Maraming pong salamat po sa tumulong po sa amin, sa pagpapabahay po sa amin. Sa lahat po ng tumutulong.
Sige po, mag-ingat kayo dito ah.
Oo.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye na. Uy, napadapa na. Bye-bye.
May Max sa likod.
Ha?
May Max.
May mga likod. So ayan po mga kalingap, at maraming salamat po sa mga sumusuporta sa channel natin. Sa sumusuporta po kay Chanly po mga kalingap. Kasi grabe. Isa po sila sa pinaka nakakaawa sa channel ko na sinusuportahan ta ngayon. Maraming maraming salamat po. Hindi ko po ito magagawa kung wala po kayo, ang suporta ninyo, ang mga binibigay niyong tulong sa akin. God bless po sa inyong lahat. At yan po, isang pamilya po matutulungan natin, mababago ang buhay. Gawa po ninyo. At yan po mga kalingap, please like, share, and subscribe po. At huwag kakalimutan mag-comments po. Kasi para engaging ang ating ano, ang ating vlog. At siya nga po pala, please support Kalingap Rab at Edna Vlogs, Kuya Val. Yan. At hanggang dito na lang po mga kalingap. Hanggang sa susunod po, paalam.